Kuha na pog usa.
Asa dog? Yan na. Asa ang dog yan na?
Magtuon na pod siya. Ug unsay mga pangalan ng mga animals.
Asa dog? Tudlo ang dog, be. Asa dog? Asa man ang bird? Bird, baby. Asa bird? Dara bird.
Tudloa, tudloa.
Dara bird. Asa man rabbit? Oh. Asa man ang horse? Asa horse?
Dali na, tudloa. Asag horse.
Mapakita na mo.
Horse kuno ba?
Asa horse? Ah.
Di man na.
Dara horse.
Leopard man na. Dala.
Duck, asa man duck yan ah?
Dala horse oh, dadak. Asag dog. Kaila kas dog. Asa man si dog?
Kani.
Ngi. Sagad lamang. Nom. Mm.
Hmm. Tarong.
Dali na. Tudloan na, asa man si elephant? Elephant. Elephant ba? Dara! Nagpasagad um kag tudlo oy na naman sa pinakaubos. The elephant.